Ah, ngayon po ay muli na naman po tayong uh, maghahanap ng kabuti. Bali, may nahanap na po tayo. Ang gagawin na lang natin ay kukunin at lulutuin. Samahan po ako, mga ka-adventure. Ayun na. So, nandito po sila, nagkalat mga ka-adventures. So, ang gagawin natin ay iha-harvest po natin sila, saka lulutuin po natin. At kung anong luto po yon ay abangan po ninyo. Kunin muna natin mga ka-adventures. Bali, ito po yung isang uong. Pwede pa maulam. Kunin din po natin ito. Ito meron na siyang mga kuwan mga ka-adventures. Nilalanggam na ang ating kabuting uong. Meron tayong libreng pangulam. Yan, meron pa po dito nagtatago mga ka-adventures. Ito kasi pagkahapon ay wala na. Malalanta na ito mga ka-adventures. Kaya dapat kunin na natin ito lahat. Ito yun na po lahat yung na-harvest po natin na uong mga ka-adventures. Bali, lulutuin na lang po natin ito mga ka-adventures. So, samahan niyo po ako. Bali, pananghalian natin. Ayun na. Po yung pinakaunang pan po natin dito ay tatanggalin natin itong mga daga-daga para hindi siya maglaok sa uong. Mga ganito.
Yan pong mga kulay orange po na yan mga ka-adventures ay mga uod. Yan, napakarami. Hmm? Marami sila. Hmm, napakarami. Hmm. Maraming uod. Marami pong uod yung kabuti na nalalanta na. So payo ko po sa inyo ay hugasan po ninyong maigi yung kabuti at tignan bago ninyo lutuin mga ka-adventures. So yan lamang po ay ilang paalala mula sa Medical Advance. Yan. Bali, pasensya na ho kayo sa mga dumadaan ng mga sasakyan. Hindi natin po sila mapipigilan mga ka-adventures dahil nasa igid tayo ng dalan. So yung luto po natin for today's vlog ay magluluto po tayo ng ah, uong. Yan, uong. Hahaluan natin ng mantika, siyempre. Saka lagyan din natin ng bawang, saka sibuyas, mga ka-adventures. Saka mga yan, spices. Bali yung hinihintay na lang po natin ay uminit itong ating kawali. Lalagyan na po natin ng mantika. Oh. Sibuyas po ng yan. Yan, pagkanaksik na po yung bawang, ay lalagyan na po natin tong kabuting uong. Bawang pa lang, ulam na.
Paano masabi?
Bali ang gagawin po natin dito ay, oh, tignan po ninyo mga ka-adventures. What? Ano bang hindi na separate, kaya balik natin dito mismo sa, sa kalaha. Yan, ganyan lang. Hintayin lang natin na maluto sa kanyang sarili yung kabuting uong.
Maligamnam. Habang hinihintay po natin na maluto sa kanyang sarili yung uong mga ka-adventures, lalagyan natin ng salt. Medyo paramihin natin dahil pag pinirito kasi hindi ganun ka hindi ganun na-absorb yung alat. Saka lalagyan po natin ng oops, chili powder. Hmm. Bali, hintayin na lang po natin na maluto yung ating niluluto. Tatakluban po natin. Charan! Yan. Hmm. So ayan po mga ka-adventures, bali naluto po, naluto na po yung ating hinihintay na niluluto. Bali, tikman po natin kung bali natikman ko na kanina. Uh, titikman ko lang ulit mga ka-adventure. Tikman po natin kung masarap po ba yung ating niluluto. Hmm. Sarap mga ka-adventure. So baka hanggang dito na lamang po itong video po natin mga ka-adventure. At manananghalian pa po tayo. See you on the next one.